Isang nakagigimbal na pangyayari ngayon ang nangyari sa bansang China. Dahil sa nakaraang nating video ay napag-usapan natin na nagdurusa ang bansang China ngayon dahil sa mga dilubyo na sunod-sunod na nangyari sa kanilang lugar. Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang mga pinsala na nangyari sa bansang China. Halika kaibigan, atin itong pag-usapan ng mas malalim. Nga pala mga kaibigan, kung nais niyong mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Ang mga otoridad sa hilagang silangang bahagi ng China ay nagtaas ng antas ng kanilang emergency response noong linggo dahil ang mga ilog na nag-aambag sa ilog ng Songhua, isang malaking ilog, ay umabot na sa mapanganib na antas matapos ang ilang mga araw ng mga mabibigat na ulan na dulot ng bagyong Typhoon Doksuri. Ayon sa kagawaran ng tubig ng China, itinaas nila ang antas ng tugon para sa baha sa antas ng alas 10 ng umaga Greenwich Mean Time sa Inner Mongolia, Jilin at Heilongjiang. Ang China ay gumagamit ng apat na antas na sistema ng emergency response, kung saan ang level Ilay ang pinakamabilisang tugon. Ang Heilongjiang, na kilala bilang ang Great Northern Green Area ng China, ay isa sa mga huling lugar na pinapasan ng epekto ng bagyong Suri. Ang kalagayan sa Beijing at ang nakapaligid sa lugar ay lubos na masama dahil sa malalakas na pag-ulan at baha na nagdulot ng malalaking pagkawala ng buhay at pinsala sa infrastruktura. Sa kabila ng hindi pagkakasundo ng mga numero, ay hindi bababa sa 10 katao ang nasawi sa malakas na ulan sa paligid ng Beijing noong Sabado na nagdagdag sa kabuuang bilang sa hindi bababa na 30 na mga katao ang namatay sa loob ng isang linggo. Ang kalapit na lalawigan ay nagkaroon din ng mga pagkamatay at nawawala dahil sa pinsala ng baha, kung saan mayroong 10 katao na ulat na nasawi at 18 ang nawawala. Ang lawak ng kalamidad ay nagpilit ng higit sa 1.5 milyon na mga katao na lumikas mula sa mga apektadong lugar. Bukod dito, ang epekto ng Typhoon na Shiri ay naramdaman sa China, kung saan mayroong 147 katao na ang naulat at namatay, at mayroon ding nawawala dahil sa mga kalamidad nitong nakaraang mga buwan.
Ang kabuuang bilang ng namatay at nawala sa rehiyon ay tinatayang 215 ayon sa mga nakakalap na impormasyon noong panahong iyon. Ang mga malulupit na kaganapan sa panahon at mahabang panahon ng matinding init na nararanasan ng China ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng ganitong kalalakas na bagyo. At hindi lamang ang China ang nakaranas nito, kundi pati ang ating bansa. At ang iba't ibang bansa rin sa iba't ibang bahagi ng mundo ay ito rin ang nagdulot ng alarma sa mga siyentipiko tungkol sa mas lalong pagiging masama ng epekto ng pagbabago ng klima sa ating mundo. Ang mga kaganapang ito ay nagdudulot ng epekto sa milyong-milyong mga tao sa buong mundo at nangangailangan ng agarang hakbang upang harapin ang mga hamon na dala ng mga sakuna. Kaugnay dito ang klima at upang bawasan ang kanilang epekto sa mga komunidad na nasa mahinang kalagayan. Kasalukuyang nagsasagawa ng mga pagsisikap sa paglilinis sa mga apektadong lugar upang ibalik ang normalidad at magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Oo mga kaibigan, ang mga bagay na nangyayari ngayon ay talagang lalong sumasama at hindi na bumubuti. Lucas 21 verse 25 to 26. Magkakaroon ng mga tanda sa araw at sa buwan at sa mga bituin. Sa ibabaw ng lupa ay magkakaroon ng kabalisahan ng mga bansa na may pagkalito. Magkakaroon ng malakas na ugong ng daluyong at ng dagat. Panghihinaan ng loob ang mga lalaki dahil sa takot sa paghihintay roon sa darating sa daigdig, sapagkat ang kapangyarihan ng mga langit ay mayayanig. Oo mga kaibigan, tunay ang binabanggit ng banal na kasulatan sapagkat mayayanig ang mundo sa napakatinding epekto ng mga dilubyo na darating bago sa pagdating ng ating Panginoong Diyos. Kaya naman tayo ay maghanda. Manumbalik tayo sa pananampalataya. Basahin natin ang banal na kasulatan upang tayo ay hindi mawaglit at mawala sa daang patungo sa langit na bayan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil sa mga nangyayari sa aming mundo ay nabibigyan kami ng babala na malapit na po kayong darating. Ihanda ang aming mga sarili at tulungan kami, Panginoon, na kumapit po sa inyo at magkaroon ng mas matinding pananampalataya sa inyo. Patnubayan kami at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.